Good morning, good morning, good afternoon, and good evening everyone. This is Lynn Sydney's Vlogs. Ayan, um, kumusta na po kayo mga kaibigan? Napakatagal na ng panahon na tayo po ay hindi nagkikita-kita. At sa kadahilan ng napakaraming bagay ang uh, naganap sa ating mga buhay, kaya napatigil po tayo sa pag uh, sa pagbablog. Ayan. Pero dalangin ko na bawat isa sa inyo ay uh, nasa mabuting kalagayan. Nabalitaan ko sa Bicol ay napakatindi ng uh, lindol, no? At napakadaming uh, mga kababayan natin doon na kung saan ay uh, nabawian ng buhay. Kakalungkot po. Nakakalungkot. Live live muna tayo. At ngayon po nga ay ako ay nagluluto ng munggo. Munggong wala pang sahog. Ayan, naubos na ang ating gas. Naubos ang gas natin. Dahil ako ay nagluluto lamang dito, ito lang po ang aking gamit. Ayan. Mas nakakatipid po ako sa kuryente pag ito ang aking gamit. Ayan. Tingnan natin. Ang ating niluluto. Ayan. Sulak na siya pero kinakailangan pa natin siya pakuluin kasi kinakailangan natin siyang durugin. Ayan, hindi pa siya nadudurog. Ayan. Pag siya ay lutong-luto na, saka natin dudurugin. Sa ngayon, hindi pa siya madurog ng durog na durog. Kailangan niya maluto pa siya ng lutong-luto.
Ganito po ba kayo mag, ano, magluto ng munggo? Nililigis? Kaya ko naman ito nililigis ay dahil sa, uh, para yung lasa niya, yung sustansya niya ay lumabas. Yan. Ganyan po ako magluto ng munggo. Kaya kailangan pipiraitin mo. Yung pipiraitin mo ganyan. Hindi pa siya masyadong ano, uh, luto. Kaya hindi pa siya masyado na, na nadudurog. Pasusulakan pa natin ito ng pasusulakan. Takpan muna natin uli at tayo ay magpapakulo ng tubig. Mega love shout out sa seven na naandyan. Sa eight na naandyan. Lagyan natin sa ng lahok para habang uh, pinapalambot pa natin ay lumalasa na kaagad ang ating uh, chicken Knorr cubes sa munggo. Yan. Yung iba ay naglalagay ng chicharon. Pero ako, gustuhin ko man siyang lagyan ng chicharon. Kaya lang meron na tayong uh, asawa na hindi kumakain ng ganun. Kaya hindi natin siya lalagyan. Mega love shout out everyone! Palalambutin lang muna natin. Mega love shout out sa forty na naandyan. Ayan. Tayo po ay nagluluto ng munggo. Mega love shout out po. Long time no see. Kumusta na po ang ating mga beauty?
Kumusta na ating mga beauty dyan? Kumustahan tayo, kumustahan? At uh, sabi ko, uh, siguro panahon na para ituloy ko ulit ang aking YouTube. Kasi nga ay hindi po tayo nakakapag uh, uh, vlog dahil sa maraming sitwasyon pong uh, naganap sa ating buhay. Kaya napatigil po tayo sa ating uh, pag-YouTube. Anyways, kumusta na po tayong lahat dyan? Nako, burn na naman, ano? At uh, palapit na palapit na yung uh, uh, susunod na mga okasyon ng ating buhay, kagaya ng uh, uh, All Saints Day, no? Darating na naman tayo dyan sa mga dalawan sa ating mga minamahal sa buhay na yumao na. And then pagkatapos, um, magpapasko naman, and then magbabagong <laughs> taon na naman. Sari-sari gastusan na naman ang magaganap sa mga buhay natin. Kayo ba ay uh, nakahanda ng harapin ang two thousand six? No? Ang buhay natin dyan sa Pilipinas ay sadyang tunay na nakaka, nakakalungkot. At dito sa Australia po ay aking napapanood, ang mga kaganapan dyan sa Pilipinas ay sadyang nakakalungkot. May nagrarally, may lahat na. Nagkakasakitan na, lahat na. Dahil nga dito sa mga mainit ang talakayan patungkol po sa flood control. Ang hirap ng buhay natin sa Pilipinas, ano? Hirap natin kumita ng pera. Tapos, ang laki ng mga tax natin. And then, yung mga tax natin ay uh, nanakawin. Um, yung iba, walang makain. Pero yung mga tao na inilagay natin sa sa kanilang mga pwesto ay ang sasarap ng kanilang mga pagkain, ang sasarap ng kanilang mga upuan, no? Ang sasarap ng kanilang mga katatayuan. Pero tayo, wala. Nanglilimahid tayo sa kahirapan. Kaya sabi ko nga, siguro itong mga kaganapang ito ay uh, nananawagan na ang Diyos sa ating lahat. Nananawagan na ang Diyos sa mga tao. Na ang mga tao ay dapat ay mangagsisi na, lumapit na sa Panginoong Jesus at tanggapin siya bilang isang sariling tagapagligtas. Ano po?
Dahil hi- hindi natin po alam kung ano pong mangyayari sa ating buhay, sa ating hinaharap. Palapit na ng palapit ang time ng buhay po natin ay ma- ma- mawawala dito sa mundo. Kaya, imbis na gumawa tayo ng mga bagay na may kapagpapalayo natin sa Panginoon, mas magandang lumapit tayo sa Diyos kasi life is too short. Siya yung nagmamay-ari ng lahat, siya yung nagkokontrol ng lahat, siya yung lahat, lahat create sa atin. Ang nakakasakit nga lamang, may mga tao tayo na matigas ang kanilang mga puso at uh, hindi kumikilala sa Diyos, kaya ang nangyayari sa buhay natin eh ano, uh, kakaiba. At uh, tsaka yun nga, si Tatay Digong, eh, isa sa mga inilalapit ko sa Panginoon sa prayer ko na sana ay makauwi na ang ating Tatay Digong. Dahil kahit naman papaano ang ating Pangulo, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay sadyang may nagawa naman talaga yan sa ating bansa. At marami naman ilang mga presidente natin sa Pilipinas ay nakaranas ding makulong. Pero naka-house arrest sila dito sa ating bansa. Samantalang yung ating uh, dating uh, presidente ng Pilipinas ay uh, itinapon doon sa The Hague. Bigay nakakalungkot yung gano'n, ano? Dapat ay uh, iuwi nila ang dating presidente, Tatay Digong, sa Pilipinas. At uh, kung gusto nila, doon i-house arrest sa Pilipinas. No, pwede naman yon. Maiuwi lamang siya. Huwag lamang siya doon sa sa ibang bansa, sa kamay ng mga banyaga na hindi natin po alam kung ano ang katatayuan talaga ng tunay na sitwasyon ni Tatay Digong. Ay hindi ko nakikita ang inyong ano. Gusto kong mabasa ang inyong mga message. May nagko-comment baga dyan? Hmm.
Tamina Sumijadi said hi. Ayan. Hi, Waldo. Ayan. May nagko-comment. Pero hindi ko mabasa po yung comment. At hindi ko makita kung saan ko babasahin ang comment. Mag-comment nga po kayo dyan. Tingnan natin kung mababasa ko. Hindi ko nababasa. Pero may ilan-ilan po nag-comment dito. Si Waldo said hi. Hi, Waldo. Mega love shout out. And Tamina Suim, Suimi Jadi. Ayan. Hello, hello, hello. Mega love shout out. Tingnan niyo ang aking relo. Ang ganda ng aking relo. Diba? Meron niya October. Tapos yung beat ng iyong heart na andyan. Tapos, yung kung ilan ang nilakad mo. Tapos, yung date and day na andyan. Kantok guys, no? Mega love shout out sa dalawang naandyan at sa dalawang nagtamsak. Tingnan natin yung ating niluluto. Sobrang sulak na sulak na guys. Yeah. Oops. Malapit nang matumba.
Oh, malapot na malapot na, oh. Oh. Diba? Kita niyo ba yung pagkalapot niya? Aray ko. Kinakailangan durugin pa siya ng durugin para lumasa siya. Yan o, yan o. Atin siyang dadagdagan ng tubig. Like that. Sobrang hangin, guys. Yan, lagyan natin siya ng patis. Kasi ang lutuin na walang patis ay hindi masarap. Kaya lagyan natin siya ng patis. Yan. Pampalasa. Pampalasa, ika nga. Kahit maantot. Kahit napakaantot. Ngayon, talbos na lang ang kulang dito, guys. Wala akong talbos, kinakailangan kong bumili sa gulayan.
Okay na, okay na ang lapot niya. Patagalin lang natin ng mga ilang minuto. Tapos ako naman ay pupunta na ako sa Kayaya. Hello, mega love shout out Kayaya. And Woodrow Wilson. Are you married? Oh, yeah. I'm married. I am certified married. One husband. You see my uh, wedding ring? Yeah, it means I'm married. <laughs> Thank you, thank you for watching. Thank you, thank you so much. And Luthayans, Madam, grow your brain of your skull is thick. What? Madam, grow your brain or your skull is thick. What do you mean? What do you mean, Luthayans? Your brain is thick? Okay, guys. Bye.